Paglabas ng bansa ng mga sangkot sa maanomalyang flood control projects, pinababantayan na daw po yan ni DPWH Secretary Dizon. Hindi na ho bago sa atin ha, hindi na ito bago sa mga panahon ngayon. Ang makarinig at makapanood ng mga balita tungkol sa mga individual na sangkot sa mga issue o nahaharap sa mga kaso na ginagawang escape plan yung pagpunta sa ibang country o ibang bansa. Pero this time po, mukhang wala na talagang makakatakas dahil mas pinahigpit pa ang mga investigasyon dahil pababantayan na ngayon ang paglabas-masok sa bansa ng mga umano'y sangkot sa flood control projects. Mismo ang newly appointed Secretary ng Department of Public Works and Highways o DPWH na si Secretary Vince Dizon ang nag-request sa Department of Justice na maglabas. Ito na, ang immigration ng Immigration Lookout Bulletin Order o yung tinatawag na ILBO para bantayan yung mga individual na yan na may kinalaman umano sa mga palpak na flood control project. Sa bagay, hindi pa naman siya final eh. Iimbestigahan pa yan. Pero ano nga ba ang ILBO? Sa ilalim ng kautusan na ito, pinahihintulutan ang immigration officers na bantayan ang paglalabas-masok sa bansa ng mga sangkot na ito. Pero para malinawan ka at malinawan tayong lahat, tanging pagmomonitor lang ha, monitoring lang ha, sa biyahe ng mga individual na nasa listahan ng saklaw na tinatawag ng ILBO. Nilinaw yan mismo ng spokesperson ng Bureau of Immigration na si Dana Sandoval sa opisyal na panayam po ng DWIZ. Ito po.
Sa ngayon po, yung lookout bulletin ay for monitoring lamang ng kanilang mga biyahe hanggat wala pong hold departure order or warrant of arrest. Hindi po tayo magkakaroon ng rason para pigilan ang kanilang pag-alis.
Para magawa po ito, kukumpirmahin muna ng immigration officers kung meron bang inisyong hold departure order o warrant of arrest laban sa isang palipad na individual. Ang tanong ng bayan, ano nga ba ang mangyayari sa mga aalis na ito o sa mga individual na ito kung biglaang hinain ng o hinainan ng warrant of arrest ang mga o ang isang individual habang nasa ibang bansa? Ang sagot ni spokesperson Sandoval, makikipagtulungan pa rin ang gobyerno sa Interpol para matrak at mahuli yung mga nasa sakdal na yan. Sa nasabing listahan na yan, makikita po na nangunguna si Assistant Regional Director Henry Alcantara na ngayon ay sinibak na po sa serbisyo. District Engineer Bryce Erickson Hernandez, High Tone Construction and Development Corporation President si Mr. Edgar Acosta, Wow Builders General Manager, yan, si Mark Alan Arevalo. At syempre po, hindi mawawala ang kontrobersyal na mag-asawang Sara at Curlee Discaya at marami pang iba na nasa listahan. Samantala, Ayon po kay Secretary Vince Dizon, ang pag-i-issue ng ILBO ay gagamiting instrumento po yan para hindi magkaroon ng delay sa investigasyon. Nang sa gayon ay makuha ng mga Pilipino ang hinihingi nilang hustisya para sa marangal nilang pinagtatrabahuhang pera. DWIZ Research Report. Report. Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe, at i-share ang aming mga social media accounts.